Good morning po mga kaboks, kumusta po kayo? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw mga kaboks, ipapakita ho namin paano ho maghanap ng free gold dito sa ilog. At ito, may dala-dala ho akong langis mga kaboks, at ito ay ipapahid ho namin sa aming mga paa para daw ho hindi mabulok ang aming paa sa tubig. Ito daw po ang sekreto mga kaboks, kunting pahid lang hindi na ho mabubulok ang ating paa dito sa tubig. Dahil maghapon ho kami dito sa tubig mga kaboks para ho maghanap ng free gold. At ito nga si Papa mga kaboks, yung pinakita ko sa inyo last time na bilog o yung iniikot-ikot ko dati nung nagkata tayo ng nangka. Ito na mga kaboks, pinapakinis na ni Papa para daw mamaya magandang gamitin at kitang-kita natin yung free gold na ating makukuha dito sa ilog mga kaboks. At dito na rin ho sina Uncle Maui at Kuya Bernard mga kaboks, sila po ay naghuhukay na para sa ating gagamiting buhangin mga kaboks, dahil buhangin ho ang ating gagamitin, atin pong hugasan mamaya para makita ho natin o mabukod natin yung free gold mga kaboks. Take note mga kaboks, hindi ho ito gano karami, hindi ho ito gano kalaki, napakaliit lang ho nito mga kaboks. At kahapon pala mga kaboks, kami po ay gumawa rito ng kanal o sinapong ho namin mga kaboks yung tubig para hindi ho kami mainitan sa gitna. At yan, may naglalaba na ho sa ating uh, sinapong na tubig. At ito mga kaboks, itong daladala kong kahoy at uh, screen. Ito po ay ating gagamitin mga kaboks para po sa ating uh, paghuhugas ng buhangin para ho sa free gold. Bali, makikita nyo mamaya mga kaboks dyan po sa may screen na daladala ko dyan ho. Yan po ang sabitan ng ating makukuhang free gold. So eto mga kaboks, first time ko lang po itong magkabit dahil kahapon nga kami rito mga kaboks at hindi ho pumasok, hindi ho sumama yung expert nito mga kaboks, kaya ako po yung naatasan sa pagkabit at pasensya na ho kayo mga kaboks. First time ko po magkabit nito. Sobrang excited lang talaga mga kaboks dahil yun nga, mangongolekta tayo ng free gold at tayo yung magsiset up paano ho natin makuha yung free gold. Ayan, bali itong kahoy at screen, dito ho natin ipapadaan yung mga buhangin mga kaboks at sisiksik daw ho yung uh, free gold natin makukuha dyan sa may screen. Dahil summer nga ngayon mga kaboks, sobrang init ho ng panahon at sobrang init ho talaga ng mundo. Nagtutuyuan na ho yung mga puso namin dito mga kaboks, kaya sila Papa ay naisipan ho nilang uh, manguha ng free gold dito sa aming ilog mga kaboks. Ayan, sina Papa ay expert ho rito mga kaboks. nineteen ninety-three, nineteen eighty-three pa daw ho silang uh, last nanguha ho ng free gold mga kaboks at ngayon lang ho sila nakabalik. Kaya tinry ho namin dito sa area kung meron hong free gold na makukuha ho natin. Sinuwerte nga naman mga kaboks dahil kahapon meron ho tayong nakuha kahit papaano. Kaya ngayong araw atin pong dadagdagan mga kaboks, kaya isi-set up na ho natin etong ating salaan o ating uh, pagdaluyan ng mga buhangin para mamayang hapon ay marami-rami ho tayong, sana marami yung makita natin mga kaboks o makuha. So isi-set up na ho natin itong luna mga kaboks dahil ito ho natin itatambak yung buhangin na ating uh, huhugasan at ipapadaan natin dun sa may screen. Ayan, nagpatulong na ho ako kay Kuya Kirby mga kaboks kasi kahit simpleng gawain lang to pero mahirap pag nag-iisa.
So eto mga kaboks, na set up ko na. So goods na to para sa ating gagamitin. At dito po si Che, si Uncle Mawe, at si Kuya Bernard mga kaboks. Ayan, gusto ko lang hong i-shoutout sila. Shoutout sa aking honey, Kuya Bernard, and Uncle Mawe.
Nard. Call.
Ayan, masisipag ng mga farmers mga kaboks na punta ho bigla sa sapa para ho mangolekta ng free gold.
Call.
At nandito rin si Kuya Kirby. Ayan.
Here.
So eto mga kaboks, itatry na natin yung ating sinet up mga kaboks para mas marami-rami tayo pagdating ng hapon makukuha na free gold. Ayan, hugasan lang ho natin at meron ho kaming uh, pangsala mga kaboks. Ginamit ho namin yung magandang basket ho ni Mama para mabukod na ho namin yung bato. Si-set up lang ho natin at titimplahan lang ho natin kasi mahirap hong uh, mag-ano rito mga kaboks, mag-set up dahil hindi ho pwedeng mahina yung tubig at hindi rin ho pwede lalo yung malakas na tubig kasi matatangay ho yung ginto.
Di man ay pakaraw ni Arlene diya. Talitik ra man ang dagko nga bato.
Ayan, kung makikita yung mga kahoy, dyan ho tatalon yung mga buhangin. Bali sa may screen na yan mga kaboks, dyan ho sisiksik yung mga, mga purong ginto. At ito mga kaboks, pahirapan din itong uh, paghugas mga kaboks kasi unang-una hindi ho pwedeng malakas ang tubig o mahina at lalong hindi rin ho pwedeng uh, malakas yung uh, paghuhugas mga kaboks. At ito pinagtutulungan na nga namin para pagdating ho ng hapon ay marami-rami ho kaming makolekta na free gold. Abangan nyo po maya-maya mga kaboks. At dito na rin ho sila mama mga kaboks at Kuya Janjan. Ayan, bumili na rin ho sila ng tray. At ayan si Kuya Janjan, naglilinis na ho ng isda para ho sa ating pananghalian. Ganito lang po ang buhay namin sa probinsya mga kaboks. Pag tag-init, di diskarte-diskarte lang ho talaga para ho may mapambiling bigas mga kaboks dahil dito sa bukid hindi ho kami makapag-garden sa sobrang init ho ng panahon. At dito na rin ho si Che mga kaboks, kaganda-ganda ho ng lutuan niya. Siya po ay nagluluto ho ng tulang isda. So ayan, dahil luto na ho ang tinulang isda ni Missus mga kaboks, at ito may nakita ho akong buong isda. Nagtaka ako bakit buo to, bakit ito lang ang hindi nahiwa mga kaboks. Nagdadalawang isip pa ako mga kaboks dahil isip ko it, parang hindi ho ito nalinisan. Pero sabi ni Missus kunin mo na dahil hati na lang tayo. Kaya napilitan ho akong kunin mga kaboks. At syempre hindi mawawala ang sili pag sa linaga o sa tula mga kaboks. So, ganito ho kami dito sa probinsya mga kaboks, kung saan saan. Basta't sama-sama ang pamilya, hindi ho mawawala ang masayang alaala mga kaboks. Kain po. Kain daw po, sabi ni Mama.
Kaon.
So eto mga kaboks, pagdating ho ng hapon, ayan, ganyan na ho kami kapagod. Halos hindi na ho makagalaw mga kaboks sa sobrang hirap na trabaho na to mga kaboks. Pero etong part na to mga kaboks, eto na po yung pinakalas na aming kinuhang buhangin at ito ay uh, yan. Nakikita nyo naman si Kuya Kirby paano ho uh, <laughs> tawan-tawa na lang ho si Kuya Kirby mga kaboks dahil hindi ho siya marunong. Bali ganyan ho. Shoutout ho sa expert ho pala ngolekta ng free gold. Ito mga kaboks, meron ho kaming nakolekta kahit papano kahapon. Ayan, ganyan lang ho siya kapino, ganyan lang po siya kaliit. So hindi pa ho siya pwedeng uh, ibenta mga kaboks. Kaya dinagdagan ho namin ngayon. Ayan, gusto ko lang ho i-flex o ipakita ho sa inyo mga kaboks gaano ho kaganda ang ating uh, nakuhang free gold. Ayan oh. So di ba po, kahit pa paano meron ho tayo nakolekta. Ang sarap lang ho sa pakiramdam mga kaboks dahil first time ho namin, kami ni Che, first time ho namin uh, sumama sa ganitong gawain mga kaboks. At eto, uh, pinagtutulungan na nila dahil hapon na at matagal pa naman yung uh, pagbubukod ng free gold buhangin mga kaboks. Eto po mga kaboks, ganito ho kahirap ang trabaho ho na to. At etong mga buhangin mga kaboks na andito sa lona at andito sa kahoy ng aking uh, buhat-buhat. So eto po ay hugasan pa ho natin mga kaboks. Tatanggalin pa natin yung mga buhangin para maiwan na lang yung tinatawag na margaha, yung pinakapino o pinakaitim na buhangin mga kaboks na sasama ho sa free gold o sa ginto. Ayan, gusto ko lang ituro sa inyo mga kaboks itong kahoy, ito nga yung daanan ng mga buhangin at ginto. Kaya dyan sila tatalon at uh, lulublob daw ho yung uh, ginto mga kaboks dyan ho sa may screen. Ayan, eto na mga kaboks ang pinaka matagal o pinaka last part mga kaboks sa paglilinis ng buhangin o sa pagbubukod ng purong ginto mga kaboks. Ganyan ho siya kahirap at sobrang tagal ho niyang gawin. Lalong lalo na pagka hindi ho kayo sanay. Kasi ako mga kaboks, tinry ko talagang nakakangawit ho sa balikat mga kaboks. Sobrang hirap po ng gawain na to. Shout out ho sa lahat ng uh, uh, sa lahat ho ng mga ninuno natin o kapapahan natin mga kaboks na marunong hong ganito, sa mga naka-experience ho ganito sa bukid. Ayan, shout out ho sa inyong lahat mga kaboks. Ayan, grabe, napakasipag talaga ng mama at papa namin kasi nadaanan ho nila nito, nadaanan ho nila itong uh, pamumuhay na ito mga kaboks.
Yer. Imong short yer. Tunga.
Sobrang init ho ng panahon. At ako mga kaboks, ayan, kahit papaano meron na ho akong natutunan paano ho kumuha ng uh, bato mga kaboks sa margaha. Ayan, bali dahan-dahanin lang talaga yan mga kaboks kasi kasama na ho ang purong ginto dyan. Napakapino ng purong ginto.
Ayan, ganyan ho siya mga kaboks, kahit konting buhangin na lang pero katagal hong gawin mga kaboks. At eto na, hmm, kunti na nga lang sobra, ang tagal pang gawin may neto mga kaboks. Ayan, kailangan dahan-dahan yung tubig para makita ho natin yung ginto. Nakaka-excite lang talaga mga kaboks kasi purong ginto ho ito mga kaboks at hindi pa kami sigurado kung uh, ilang carats to mga kaboks. Pero sabi nila sa mga expert, ito po ay uh, nasa twenty-four K mga kaboks. Ayan. Ayan na mga kaboks, tignan ninyo, napakagandang ginto mga kaboks. Pinong-pino pero klarong-klaro na purong ginto mga, mga kaboks. Ayan, gusto ko lang i-closer sa inyo mga kaboks gaano ho kaganda ang aming nakolektang ginto. Ayan. Ayun oh, pinong-pino nga lang yan mga kaboks, pero kahit pa paano hindi kami na zero. Meron ho kami nakolekta. At ito mga kaboks, ito po yung diskarte paano ho natin ilagay sa bote yung purong ginto mga kaboks. At ito nasamahan ng, ng, ng margaha o yung kulay itim mga kaboks dahil ho sa langis na hindi ho namin mabukod yung purong ginto. Ayan, ganyan ho ang diskarte mga kaboks, ilalagay ho sa dahon bago ho ipasok dito ho sa ating may bote. First time ko to mga kaboks, wala akong ka-idea pero ang sarap hong matuto mga kaboks kasi purong ginto nga naman yung kukunin nyo sa, sa ilog mga kaboks. Talagang hindi mo maisip na meron pala dito purong ginto. So yan na po mga kaboks, nahaluan na po ng margaha o kulay itim yung ating purong ginto mga kaboks. At ito pa yung mga pinong natira mga kaboks, ganito ho ang diskarte. Didilaan nyo lang ho yung, yung daliri nyo mga kaboks para didikit yung purong ginto, kasi pag basa or tuyo, di ho siya basta-basta didikit mga kaboks. Kaya kailangan patuyuin nyo yung, yung daliri nyo, pahid nyo sa tuyo at didilaan nyo ng konti. Ganyan lang ho ang diskarte mga kaboks. O, di ba? Kahit papaano marami-rami na ho yung nakolekta natin purong ginto mga kaboks, kaso nga lang may halong marga. At dito na lang ho muna ang ating vlog mga kaboks. Sana nag-enjoy pa rin kayo sa aming simpleng video. Ingat po kayo lagi. Last best all. Bye bye. Peace.